Yan, tahong po yan. Bago nila ibenta, nililinis pa nila yan. Ginugupit. Para. Pero pag binili niyo ba yun ate, kasama sa timbang yan, yung mga ano ate, patip na yan?
Ayun po.
O sako-sako na yan binibili?
Per kilo pwede po.
Ah, magkano na kilo ngayon?
seventy.
Uy, seventy na, mahal pala. Yan, so ganyan po yung ano. Ganyan po pala yung ano, bago nila itinda. Nililinisan nila, ayan. Guys. Tapos sisi pala yung tahong. Talagang tinatyaga nilang linisan. Ay, kuya, good afternoon po. <laughs> Bablog ko lang po kasi yung mga, mga dito, tinda ng mga ano, dito sa Malabon. Yung itsura, ayan, itsura, o, tignan nyo. Ganyan po yung gantong oras. <laughs> Pag gantong oras mo nakalatag na po yan, sako-sako, ayan. Ayan, sako-sako, puro, puro tahong po yan, guys. Ayan. O, iba-iba. Kaya sa gabi, iba po itsura ng Malabon. <laughs> Ayan. Ayan, isasali na po. Nagba-vlog po kasi ko eh. Ayan, dinadakot. Ayan. Siyempre, hinuhugasan naman yan ng kumakain. Di po ba? Wala naman pong pagkain na hindi dumaan sa tubig. Saka ano yan eh. O, ayan na po.
Aliw! Bayad sa cellphone ko.
Ayan, oh, sako-sako po yan, oh, guys. Ayan, oh. Sa dami ng sako na yan, tigan nyo, nililinis nila isa-isa. Ginugupitan yung bawat tahong. Ayan, guys. Kita nyo, lahat talaga pinaghihirapan. Walang madali. Di po ba? Kung iba yan, basta nila ibebenta yan, ikikilo, na kahit may mga ano-ano pa. Ayan, guys. Ganyan po nila kamahal yung kanilang mga customer. Ayan na, sako-sako po yan, tahong na yan. Oh. Puro nakasako. Puro tahong yan, guys. O, ayan, oh. Ayan, pare-pareha sila ng tinda. Ayun, tahong din yan. Ayan. Kuya, maraming salamat po. Yan. Kadalasan sa isang gabi lang yan, ilang sako yung nab- nabebenta nyo?
Kwenta.
singkwenta sako? Ayan, ayan, singkwenta sako, guys.
Ayaw naman pumayag ng konti.
Ilan? Grabe, siguro yung bawat, bawat ano, magkakaiba ba yan? Magkakaiba kayo?
Ha?
Magkakaiba kayo?
Ibang sako rin yung kanila, fifty.
Kargador siya, kargador.
Kami nagbubuhat niyan.
Ah, sila nagbubuhat. Oo, ang galing. So, ang dami palang na-harvest, ano? Ganyan pala yung tahong, matrabaho pala.
Ayun pa ako sa likod, oh.
Apakan pa yan.
Ganyan, dami na. Napakadami ng tahong. Matataba kaya siya ngayon, kuya?
Opo, mataba yan ngayon nandun sa taas.
Ay, <laughs> si ate yung mataba.
Hindi, yung ano yung, ma, ano kasi to, payat kasi to, te, kasi Bataan to.
Ah, yung, ah.
Ayun, baklad sa taas.
Ah, baklad. Magkaiba pala ang Bataan.
Opo.
Pag Bataan, payat.
Oo.
Tapos baklad, matataba. Ayun. Ah, thank you ate sa information. God bless you po. Ayan, marami pa mga kargador. Ayan. At doon pa sa likod, meron pa yan.
Hindi pa kinukuha ng talaba nila.
God bless you po, kuya. Ayan.
Sige.
Galing ni kuya.
Eh, makikita kami sa lalaki namin.
<laughs> Ayan, puro <laughs> tahong po yun. Ayan, tahong. <laughs> Tahong din yan, no? Naku, kanya-kanyang linis. Ayan, God bless you po sa mga nanonood. Please watch and subscribe. And don't forget to click the button, bells to notify. Ma magkaroon kayo ng notification. Ayan. Thank you, thank you guys. Awitera.